Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihatid ng positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Malugod na tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang tulong mula sa mga dayuhang bansa para tumulong sa mga kababayan nating lubos na naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang tulong mula sa mga dayuhang bansa para tugon sa malawakang pagbaha at iba pang epekto ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa situation briefing na pinangunahan ni PBBM, ibinahagi ni Department of Health Secretary Ted Herbosa ang tatlong international medical team na handa na para i-deploy sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Ayon kay Health Secretary Herbosa, planong ipadala ang 30 katao na bahagi ng medical team na may WASH o yung water sanitation and hygiene facilities sa Bicol at sa Northern and Central Luzon. Agad naman itong sinang-ayunan ng Pangulo at sinabing ito ang kailangan ng mga lugar na apektado. Nakita raw kasi ng mga karatig bansa ang lawak ng pinsalang dulot ng Bagyong Kristine. Kaya naman sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Brunei, Indonesia at Malaysia, gayon din sa mga kaalyado nitong bansa. Nais naman ng Pangulo na gamitin ang mga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site para sa mga airlift operation ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., nakikipag-ugnayan na ang Philippine Air Force sa mga counterpart nito sa Estados Unidos na ipadala ang kanilang mga aircraft gamit ang EDCA site. Ang Office of Civil Defense sa gabay ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang kasalukuyang nangangasiwa sa tulong na ating natatanggap mula sa mga international agency. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang nakatanggap ng isang international recognition ang isla ng Palawan bilang isa sa top 25 island destination ng isang travel magazine. Ito ay dahil sa ipinamalas na ganda ng isla, maging ang tanawing maaaring bisitahin dito ng mga turista. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Muli na namang nakatanggap ng pagkilala ang tinaguriang Philippines' Last Frontier o ang isla ng Palawan. Ito ay matapos kilalanin ng isla sa listahan ng Top Island Destination in Travel Plus Leisure's 2024 World's Best Awards. Nakuha ng Palawan ang ika-13 pwesto sa 25 isla na nasa listahan ng Best Island to Visit sa buong mundo na nakabase sa mga boto mula sa Travel Magazine readers na mayroong 90.59 reader score. Ayon sa T+L Magazine, kilala ang isla ng Palawan sa natatanging nitong ganda, kabilang na ang limestone cliffs, lagoons, rainforest na mayroon ito at kakaibang kultura mula sa mga indigenous communities dito. Maaari rin aniyang tuklasin at bisitahin ng mga turista ang preserves dito tulad ng Puerto Princesa Subterranean River National Park na kabilang sa UNESCO World Heritage Site at isa sa New Seven Wonders of Nature. Ayon kay Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, magsisilbing inspirasyon ang parangal na ito upang mas panatilihin at ipromote palalo ang sustainable tourism ng mga stakeholders, ang mga tourism destination sa Pilipinas. Gayun din ang mas ipakilala pa ang natatanging ganda at yaman ng kultura, kalikasan at hospitality ng Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inaasahan namang tataas ang magiging supply ng bigas sa bansa sa huling bahagi ng taon. Yan ay sa kabila ng La Nina at ng iba pang pagbabago sa klima na inaasahang makakaapekto sa rice supply ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Kinumpirma ng Department of Agriculture o DA na tataas ang supply ng bigas sa bansa sa huling bahagi ng 2024 sa kabila ng nakikitang banta ng tagulan at ilan pang kalamidad. Batay sa National Rice Supply Outlook ng Kagawaran, inaasahan na magkakaroon ng 3.83 million metric tons na rice inventory ang bansa. Sa pahayag ni DA Undersecretary for the National Rice Industry Development Program Christopher Morales, sapat na ito para sa 100 araw na pagkonsumo. Mula Enero hanggang Oktubre ng kasalukuyang taon, nakapagtala ang DA ng 3.57 metric tons na rice imports. Mas mataas ng 24% kumpara sa 2.84 metric tons sa kaparehong bahagi ng nakaraang taon. Samantala, inaasahan namang magkakaroon ng kaunting pagbaba sa 19.41 metric tons sa palay production mula sa target na 20.4 metric tons. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Puspusan na ang paghahanda ng Manila Police District o MPD para sa papalapit na undas sa susunod na buwan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Magpapakalat ng nasa 1,000 pulis ang Manila Police District o MPD bilang paghahanda sa paparating na Undas 2024. Ayon kay MPD Chief Arlon Thomas Ibay, ide-deploy nila ito sa iba't ibang checkpoint at deployment areas sa mga sementeryo, bus stations at iba pang lugar na madalas dumugi ng tao. Katulad aniya sa nagdaang pagdiriwang ng Undas, October 28 pa lang ay may nakadeploy ng mga kapulisan sa mga libingan sa Kamaynilaan. Dagdag pa nito, handa na ang kanilang tactical at strategic plans para masigurong ligtas ang lahat na bibisita sa Manila North at Manila South Cemeteries. Inaasahan ng hanay ang milyon-milyong tao mula sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila at mga probinsya na bibisita ngayong taon sa dalawang sementeryo. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isinusulong naman at tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibigay ng incentive para makaakit pa ng mga investor at mapasigla ang industry ng e-mobility sa Pilipinas. Makakalikha rin aniya ang e-mobility industry ng mas maraming trabaho at mapapalawak pa ang serbisyong pangtransportasyon maging ang pang-ekonomiya. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang insentibo para makaakit ng mas maraming mamumuhunan sa industriya ng e-mobility sa bansa. Sa isang sectoral meeting, tinalakay ng Pangulo kasama ang Department of Science and Technology o DOST at iba pang kaugnay na ahensya ang mga paraan para pasiglahin ang e-mobility industry. Gayon din ang mga balakid sa pagpapaunlad ng naturang sektor. Ayon kay PBBM, kailangan ng pumasok ng mga mamumuhunan para pangasiwaan ito, lalo na sa aspeto ng production design. Siniguro naman niya na magbibigay ng insentibo ang pamahalaan sa mga investors na ito. Ayon kay DOST Secretary Renato Solidum Jr., naghihintay lamang ang mga potensyal na mamumuhunan, pati na ang mga manufacturer at fabricator ng policy statement mula sa gobyerno. Kasalukuyan naman itong tinatrabaho ng Department of Trade and Industry o DTI sa ilalim ng Electric Vehicle Industry Development Act na layong lumikha ng mga polisiya at plantsahin ang insentibo na ipagkakaloob para suportahan ng mga electric vehicles. Isa na rin sa mga inisyatibo ng pamahalaan ang pakikipag-ugnayan sa lokal na kumpanya na Tojo Motors para tukuyin ang polisiyang kailangang ipatupad sa pag-ooperate ng mga e-trike at e-jeepney sa bansa. Binigyang diin ni Solidum na makakalikha ang e-mobility industry ng mas maraming trabaho at mas mapapalawak ang serbisyong pangtransportasyon. Sa tala noong ika-18 ng Oktubre, mayroon ng 25,100 96 na registered e-vehicles, 705 na electric vehicles charging stations o EVCS at 92 na accredited na EVCS providers. Sa pagtataya, makakalikha ang mga providers na ito ng higit sa 10,000 trabaho at 1.99 na bilyong investments. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakilahok at tinangka namang masungkit ng 60th Infantry Battalion ang Guinness World Record sa Most People Planting Bamboo na ginanap sa Davao del Norte. Dito nagsama-sama ang mga sundalo at mga miyembro sa komunidad sa pagtatanim at pagpapakita ng pagpapahalaga at pangangalaga sa ating kalikasan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tinutukan ni Jun Soter.
Ang 60th Infantry Battalion ay nasasabik na ipahayag ang kanilang pakikilahok sa pagtatangka sa Guinness World Records para sa Most People Planting Bamboo Simultaneously bilang bahagi ng Kawayanihan a Circular Economy Movement sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology o DOST. Naganap ang kaganapan sa Sitio Kapatagan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte, kung saan nagsama-sama ang mga tropa ng sundalo at miyembro ng komunidad sa isang makapangyarihang pagpapakita ng pangangalaga sa kapaligiran. Ayon pa sa 60th IB na sa pamamagitan ng pagtatanim ng kawayan, hindi lamang ito nag-aambag sa isang world record, kundi pati na rin sa muling pagtitibay ng hindi natitinag na pangako sa pagpapanatili. Ang bambu o kawayan ay isang kritikal na mapagkukunan sa paglaban sa pagbabago ng klima na tumutulong sa pagpapabuti ng kalidad at hangin, nagpapanumbalik ng mga ekosistem at pagtataguyod ng biodiversity. Ang bawat punla ng kawayan na itinanim ay simbolo ng pag-asa at isang hakbang patungo sa mas luntian na mas napapanatiling kinabukasan. Bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng 60th Infantry Battalion na labanan ang iligal na logging at protektahan ang likas na yaman, ito ang kanilang inisyatiba na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pangangalaga ng mga kapaligiran. Nakikiisa sila sa mga komunidad sa pagtatanim ng mga binhi ng pag-asa, paglago at katatagan para sa mga susunod na henerasyon. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
First and only in the Philippines. Yan na lamang ang naging sagot ng resort owner na ito mula Negros Occidental matapos kilalanin ng Guinness World Record ang chicken structured building nito na hinirang na pinakamalaki sa buong mundo. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Binigyang pagkilala ng Guinness World Records ang tinaguriang Largest Chicken Structured Building na matatagpuan sa Campuestohan Highland Resort sa Barangay Cabatangan, Talisay City, Negros Occidental. Ito ang Manok ni Cano Guapo na pagmamayari ni Ricardo Cano Guapo Tan na isa ring nagmamayari ng resort sa nasabing probinsya. Ang chicken-shaped building ay may taas lang naman na 140 Feet and 7 inches at may lapad naman na 92 feet and 5 inches. Ayon kay Tan, kakaiba at tanging sa Pilipinas lamang matatagpuan ang ganitong klase ng gusali na sumisimbolo sa pagiging malikhain ng mga Pilipino at sa kanilang mataas na pangarap para sa sarili at sa bayan. Magsisilbing hotel ang naturang gusali na mayroong 15 functional rooms at isang skydeck na magiging tanyag na destinasyon para sa mga dayuhan at sa mga nais bumisita sa kanilang resort. Binubuo ang nasabing gusali ng 6 na palapag na natapos sa loob ng 465 araw mula June 10, 2023 hanggang September 8 ngayong taon. Halos hindi na mabilang ang mga naitalang world record ng bansa tulad ng largest human lung formation noong Mayo ng taong ito at ang largest umbrella mosaic na naitala ng De La Salle University Dasmariñas noong 2019. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nagtapos sa ikalawang pwesto ang Philippine team na Uratex Dream 3x3 sa ginanap na Red Bull Half-Court World Final sa New York. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nasungkit ng Philippine Women's Team na Uratex Dream 3x3 ang ikalawang pwesto sa Red Bull Half-Court World Final na ginanap sa Brooklyn Bridge Park sa New York. Bigong matalo ng Pilipinas ang team na Tokyo Verdy mula Japan in a close 11-8 loss. Pero bago makatungtong sa finals, dinomina ng Uratex Dream ang squad mula Ukraine in 9-7 score sa quarterfinals. At tinalo rin ang pambato ng Belgium with 6-5 score sa semis para makabante sa finals. Ang naturang team ay binubuo nina Kay Pingol, Afril Bernardino, Sam Harada, at Unique Chan. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Isabel de los Santos nakauwi na sa Pilipinas matapos manalong first runner-up sa Miss Aura International 2024. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz angel.
Mula Turkey, nakauwi na ang newly crowned Miss Aura International 2024 first runner-up, Isabel de los Santos. Ang beauty queen labis ang pasalamat sa suporta ng mga kababayan sa kanyang naging laban.
Mga kababayan ko, nandito na ako sa Pilipinas. I am Isabel de los Santos, your Miss Aura first runner-up. We did it and thank you so much for fighting this fight with me.
And speaking of laban, heto nga't balikan natin ang kanyang Miss Aura International journey na ginanap sa Antalya, Turkey.
Sa gabing iyon, nagningning si Isabel sa suot na gown tadtad ng white opal crystals and acrylic beads gawa ng designer na si Daniel Manila, kung saan sa likuran mababasa ang salitang aura. Habang sa Q&A portion naman, tanong na would you prefer to be rich or famous ang napunta sa ating pambato.
Would you prefer to be rich or famous? Merhaba, Turkey. I would rather be rich because I can use my money to create opportunities to uplift people. When we use our money well, we can allow people to prosper and eventually create a world that cultivates an aura of generosity and prosperity. Thank you.
Bukod sa korona bilang first runner-up, fan vote winner din si Isabel. Samantala, si Yuri Ray ng Colombia ang itinanghal na Miss Aura International 2024. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.